Francis, ano ba yung pinagsasabi mo? Nakakahiya. Customer yan. Kakain yan dito. Bakit palalabasin?
Nakakahiya? Hindi ka ba nahiya sa bisita natin? Ha? Baka mamaya, umalis to. Hoy, kung wala kang pambayad, pwede ba umalis ka na?
Ah, sir, pagpasensya niyo na po yung...
Nakaistorbo ka eh.
Pagpasensya niyo na po yung kasamahan ko, sir. Huwag po kayong mag-alala, sir, kasi ibibigay ko po sa inyo yung good customer service. Ako po yung bahala mag-asikaso sa inyo.
Ano? Aasikasuhin mo? Nag-iisip ka ba? Halata naman sa itsura na mukhang mahirap.
Ano ka ba? Kahit na mukhang mahirap pa yung customer, asikasuhin pa rin natin dapat. Wala tayong pinipili dito. As long as magbabayad sila.
Sige, asikasuhin mo. Bigyan mo ng lugaw. Parang wala nang pambayad yan eh.
Ah, sir, teka lang po. Eh, may pambayad naman ako, tsaka bakit lugaw po? Eh, gutom na gutom po ako tapos lugaw lang papakain mo sa akin.
May pambayad? Pananamit mo nga ang pangit eh. Okay na yung lugaw eh, kahit hindi ka magbayad. Baka mamaya, ikaltas pa yun sa sahod namin.
Ah, sir, pasensya na po talaga ha. Ah, sige sir, para makakain po kayo, isiserve ko po sa inyo yung lugaw. Huwag po kayo mag-alala, sir, kasi masarap po yun. Ako pong bahala sa inyo.
Sige.
Bibigyan na rin po kita ng libre po na soft drink, sir.
Sige, maraming salamat ah.
Sige po. Yan. Eh, tumatawag. Si boss. Ah, hello sir? Ah, darating po yung business partner po ninyo dito. Apo sir, kami na po bahala mag-asikaso. Asikasuhin po namin ng maayos tapos ibibigay po namin yung good customer service. Sige po. Francis!
Bakit?
Eh, tumawag kasi si sir, eh, darating daw yung business partner niya dito sa negosyo. Eh, kinakailangan daw na asikasuhin natin ng maayos, tsaka i-welcome natin.
Saan ba inaantay mo? Doon ka sa kusina. Magtago ka doon. Baka mamaya matakot pa yung business partner ni sir. Baka pagkabalan ka pa ng kawatan.
Eh, dalawa nga tayo mag-asikaso sa kanya eh. Kasi, eh,
Eh kaya ko naman eh. Tsaka kailangan ko magpalakas para akong maging manager dito.
ah, hindi ba pwede na dalawa tayo mag-asikaso? Nang sa gayon, makita ng business partner ni sir, di ba, na nagtutulungan yung mga staff dito at
Di ba sinabi ko na? Wala akong pakialam. Eh kaya ko naman eh. Pwede ba sumunod ka na lang?
Nakakainit ka ng ulo eh. Baka mamaya, may inis pa sa'yo yung ka-business partner ni sir.
Gusto ko lang naman ipakita sa kanya na maayos tayong lahat dito eh.
Ano mo? Masyado kang pabida eh. Ano? Gusto mo rin ma-promote? Ha?
Eh, hindi ko naman hinahangad yung posisyon na yan eh. Ang gusto ko lang talaga, asikasuhin na maayos yung customer.
Sabihin mo, gusto mo rin ma-promote. Pwede ba? Hayaan mo na ako dito? Umalis ka na!
Basta siguraduhin mo na maayos yung pag-asikaso mo sa kanya ha.
Ano sa tingin mo? Katulad mo ko? Bobo? Tanga?
Sige, ikaw na bahala sa customer ha. Lalong-lalo na dun sa business partner ni sir. Asikasuhin mo na maayos.
Ulit-ulit ka eh. Hindi ka pa talaga aalis?
Sige na, ikaw na bahala ha.
Ah, ah, oo, medyo traffic eh. Kakain lang ako tapos diretso na ako dyan. Hmm. Ah, sige, sige. Salamat. Hmm.
Ah, sir, buti na lang dumating kayo. Eh, kanina pa ako dito eh. Tsaka, nag-ayos pa ako ng restaurant para, para sa inyo po. Ah, pala sir, ano po bang i-order niyo?
Ah, may menu ba kayo?
Ah, hindi, hindi na kailangan sir. Eh, alam ko naman sir yung gusto niyo, eh, yung bestseller namin dito, di ba? Ako sir, huwag kayong mag-alala. Ibibigay ko po yun sa inyo. Tsaka sir, may kasama na ako dito eh na yung meeting eh, medyo pangit. Ako sir, huwag ka mag... Huwag mo siyang tawagin eh. Masyadong bobo eh. Tatanga-tanga sa trabaho. Dapat sir, yung mga katulad ko, marunong sa trabaho tsaka masipag ako.
Hmm, ganun ba? Pagpatuloy mo lang yan. Kaya marayo mararating mo kapag masipag ka eh.
So ano sir, kunin ko ba na ng tubig?
Ah, sige, may iced tea ba kayo?
Ah, meron po.
Sige, salamat ah. Grabe yung pag-asikaso dito, parang... Okay.
Ah, sir, ito na po yung iced tea nyo.
Bah, dami ah.
Kita niyo sir, napakabilis ko no?
Tsaka dami ah. Ah, prito?
Opo sir, pang-welcome po sa inyo at saka unlimited din po yan.
Ibang klase pala yung restaurant na to ah. Pero, salamat ah. Ah, medyo nauuhaw na ako. Ah, bali, pakihanda mo na yung ano, um, yung kakainin ko sinasabi mo na bestseller niyo.
Opo.
Ha? Sige, salamat.
Sige po sir.
Ah, uh, sir, ito na po yung bestseller namin.
Hmm. Uy.
Tsaka sir, pinapasabi nga pala ng may-ari ng restaurant eh, libre na po yan sa inyo.
Bah! Talaga? Iba pala talaga dito, no?
Tsaka sir, nakita niyo naman na mabilis yung serbisyo ko, di ba?
Hmm. Mabilis ah. Tsaka, oh, gusto kita. Okay kang ano ah, nagsaserve sa akin. Yeah, kain muna ako ah.
Sige po.
Ah, waiter!
Hoy,
Waiter!
pwede ba Jeff, palabasin mo yan? Ang baho, oh.
Sandali.
Ano yung itsura? Mukhang tambay eh.
Francis, ano ba yung pinagsasabi mo? Nakakahiya. Customer yan. Kakain yan dito. Bakit palalabasin?
Nakakahiya? Hindi ka ba nahiya sa bisita natin? Ha? Baka mamaya, umalis to. Hoy, kung wala kang pambayad, pwede ba umalis ka na?
Ah, sir, pagpasensya niyo na po yung...
Nakaistorbo ka eh.
Pagpasensya niyo na po yung kasamahan ko, sir. Huwag po kayong mag-alala, sir, kasi ibibigay ko po sa inyo yung good customer service. Ako po yung bahala mag-asikaso sa inyo.
Ano? Aasikasuhin mo? Nag-iisip ka ba? Halata naman sa itsura na mukhang mahirap.
Ano ka ba? Kahit na mukhang mahirap pa yung customer, asikasuhin pa rin natin dapat. Wala tayong pinipili dito. As long as magbabayad sila.
Sige, asikasuhin mo. Bigyan mo ng lugaw. Parang wala nang pambayad yan eh.
Ah, sir, teka lang po. Eh, may pambayad naman ako, tsaka bakit lugaw po? Eh, gutom na gutom po ako tapos lugaw lang papakain mo sa akin.
May pambayad? Pananamit mo nga ang pangit eh. Okay na yung lugaw eh, kahit hindi ka magbayad. Baka mamaya, ikaltas pa yan sa sahod namin.
Ah, sir, pasensya na po talaga ha. Ah, sige sir, para makakain po kayo, isiserve ko po sa inyo yung lugaw. Huwag po kayo mag-alala, sir, kasi masarap po yun. Ako pong bahala sa inyo.
Sige.
Bibigyan na rin po kita ng libre po na soft drink, sir.
Sige, maraming salamat ah.
Sige po.
Ah, sir.
Hmm.
Kamusta? Ayos ba yung pagkain?
Masarap ah. May nasikaso lang ako sa ano, na-indesal lang ako inom. Pero masarap siya, magkakainin ko. Iunahin ko lang to kasi importante to.
Sige po, sir.
Alam mo, galing ng ano mo ah, customer service ah. Tsaka, hmm, tama ka ah. Oh, walang pambayad dyan.
Kaya nga, sir eh. Tsaka, sir, tumatanggap lang naman kami ng customer dito, yung mga ganitong suot, naka, alam mo na, formal.
Hmm. Kaya nga, mukha, mukha nga, <laughs>
Ay, siguro, sir, maling restaurant yung pinuntahan niya eh.
kala ata karinderya dito eh, no? Ano? Bye! Pakisabi sa boss mo ah.
Opo, sir.
Salamat.
Ah, sir.
Hmm.
Kung pwede, pakisabi na rin sa boss ko na i-promote niyo ako bilang manager po dito. Kasi maganda naman po yung serbisyo ko. Di ba?
Ha? Bak? Ba't ako magsasabi?
Eh, kasi sir, sabi ng boss ko, kayo po yung bisita namin eh.
Ano?
Kayo po yung ka-business partner niya.
<laughs> Dumaan lang ako kasi traffic. Nagugutom ako kaya dumaan ako rito.
Teka lang, sir. Ba't niyo naman di sinabi kanina? Hindi sana hindi ako nagsayang ng oras sa inyo.
Bakit? Nagtanong ka ba? Nag-order ako, customer ako. Ano masama doon? Sabi mo, libre lahat to, di ba? Okay lang ba take out ko na? Kasi nawala, mawala na ako ng gana kung anong pinagsasabi mo. Hindi ko naman alam kung anong nagugulo na ako sa'yo. Ah, pwede ba i-take out to?
Ay, hindi po. Kumain na kayo. Iti-take out niyo pa yan. Hindi po. Umalis na lang kayo.
<laughs> Kala ko pa naman, okay ka. Sama rin naman pala ugali mo. Gina!
Kaka palang mayaman, wala ka lang pera.
Ah, sir, ito na po yung lugaw niyo. Tsaka sir, huwag po kayo mag-alala. Pag natikman niyo po yan, sobrang sarap po niyan. Kasi ako po mismo nagluto niyan.
Ah, maraming salamat ah. Alam mo, natutuwa ako sa customer service mo. Napakagaling mo eh. Hindi ka tulad ng iba dyan. Di ba?
Eh, sir, ginagawa ko lang naman po yung trabaho ko. Tsaka, mahal na mahal ko po itong trabaho ko, sir. Kaya binibigay ko po talaga ng buong puso yung kakayanan ko para magawa ng maayos yung trabaho ko.
Tama yan. Ipagpatuloy mo lang yan. Kaya dahil dyan, ipopromote kita bilang manager.
Ano?
Ha? Sir?
Teka lang. Baliw ka ba? Ikaw ang pupromote?
Oo, bakit?
Eh, isa ka lang namang mahirap eh, o kaya tambay.
Ah, ah,
Hindi mo ba alam? Isa ako sa ka-business partner na may-ari ng restaurant na to.
ha? Sir? An so, ibig niyo pong sabihin, kayo po yung inaantay namin bisita? Kayo po yung ka-business partner ng boss namin?
Exactly. Pinapunta niya ako dito para malaman yung mga pinagagawa ng mga staff dito. Dahil ang daming bad review sa restaurant na to eh. Ayun pala, dahil sa'yo.
Eh, sir, kasalanan niyo naman eh, kung suot kayo ng formal, di sana maayos yung pagkasikaso ko.
Inasikaso mo ako. Eh, nanghirap sa'yo eh. Sa restaurant na to, walang pinipili. Mahirap man, mayaman, pulube, walang kaya sa buhay. Lahat welcome dito.
Eh, sir, alam mo naman na,
Huwag ka na magpaliwanag. Simula ngayon, tanggal ka na. At sisiguraduhin ko, wala ka na mahanapan na trabaho kahit saan.
eh, sir, Alam niyo na na may binubuhay ako. Tsaka yung sahod ko, sir.
Sahod? Baka nakakalimutan mo. May C C T V dito. At lagi namin nakikita na nangungupit ka sa mga kaha natin.
Eh, sir.
Kaya, Jay, tama? Congrats sa'yo.
Opo, sir. Totoo po ba to, sir? Naku, sir, hindi po ako makapaniwala pero pasensya na po talaga sa ah, nangyari kanina, ha. Pasensya na po yung ginawa ni Francis sa inyo. Pero sir, maraming maraming salamat po.
Congrats ha.
Tatanggapin ko po yung offer ninyo sa akin na posisyon.
Tsaka yung mga ganyang waiter, deserve mong ma-promote eh. Kasi nakikita ko na napakagaling mong mag-asikaso dito sa restaurant.
Naku.
Eh, sir. Baka naman bigyan mo ko ng isang pagkakataon. Kahit ano po gagawin ko dito.
Pwede ba? Umalis ka na? Jay, basta huwag kang magbabago ha. Pagbutihin mo lagi yung trabaho mo. Tsaka, humanap pa na rin ng bagong papalit dun sa waiter na isang yun.
Sige po, sir. Huwag po kayo mag-alala kasi maasahan niyo po ako, sir. Gagawin ko po na maayos yung trabaho ko. Sisipagan ko po at gagalingan ko po kasi gusto ko rin po makatulong sa business po ninyo at si- sisiguraduhin ko na lalago ito. Maraming salamat at yun lamang po.
O, paano? Pauna na ako ha.
Sige po, sir. Mag-ingat kayo, sir, ha.
Congrats.